Sa isang liblib na sitio sa Barangay Kamanggahan, bayan ng Guimbal, Iloilo, matatagpuan ang isang komunidad ng Aeta. 1 kilometro mula sa barangay proper ang lalakarin at ilog na tatawirin upang marating ang Sitio Igtuba kung saan naninirahan ang ating mga katutubo. Pagdating doon ay sumalubong sa amin ang matatamis na ngiti ng mga batang Aeta. Ngunit anuman katamis ang guhit na nasa labi, ang hirap na dinaranas sa buhay ay hindi maikukubli.
Ano, pangabuhian tulad didya, panguring lang gid, tapos gapamuol kami kang idyok. Tapos kung tag-arani kang paray, kung may naga-hire kanamun nga magmuol kami.
Kinabukasan, kasama ang dalawang anak ni Aling Annabel, pumunta kami sa Sitio Durog kung saan kumukuha ng pangkabuhayan ang kanilang pamilya. Matarik at mabato ang daan patungo rito. Tanging habal-habal lamang ang nakakaraan. Sa mga bulubunduking lugar na ito, may mga puno na matatagpuan sa pusod ng kagubatan. Ikinukubli ng masukal na kapaligiran, pero gaano man ito ikubli ng kalikasan, pilit itong inabot ng mga katutubong Aeta upang maging kabuhayan. Makalipas ang mala-roller coaster ride na biyahe, ay narating namin sa wakas ang lugar na kanilang inuulingan. Tumambad sa amin ang tumpok ng mga naglalakihang pinutol na sanga at punong kahoy. Magkasama sa paghahakot ang buong pamilya. Walang sinayang na oras upang matapos agad ang gawain. Ang proseso sa paggawa ng uling ay hindi basta-basta. Kung sa paghahakot pa lang ay nakakapagod na, paano pa kaya sa mga susunod na proseso kung ang kalaban mo ay nagbabagang init ng apoy at usok nito?
Nga ano lang, lagko, pwede man na siya. Then, ang sa pinakaibabaw yun na, amo na ang gagmay. Limpyo na na. Pasunod na siya eh. Halimbawa, amo na siya kadako. Then, ang sunod sina, ang dako-dako. Tapos, ilimpyuhon na na sa Sang daw mga palapaa.
gagmay.
Then, pasunod, pakadto pa, daw amo ni kadagko. Ang last siya sina, amo na ang gagmay.
Okay.
Ang ano, tabla nga gintapi bala.
Oo.
Tapos ang mga punta yan eh, amo ni siyang pauling sa tag-iya sa amon. Ang pagpanguring gid tana amo gid ra amon pangabuhian mo. I mean nga kung sin-o nga tawo rito ang may kakahuyan nga ga-hire kanamon para sa abi sa tubungan o kung sa igbaras.
Ay, ginakadtunan nyo gid gali ta.
Ah, gina-hire gali kamo.
Didto gid. Tapos ga-stay kami to tagpira ka semana. Pag wa ka uring, balik naman diri sa amon kuan.
Hindi na baleng marumihan ang mga kamay. Ang mahalaga ay sa malinis na paraan sila nabubuhay.
Mostly ka pangabuhi dya amo ra pang-uring kag ano garab ti ma-sustain naman ra ayhan ang ano, ang needs sa adlaw-adlaw.
Kung haros pa lang, ay, hindi gid eh, ang panguring ba nga tawag, hindi makuon nga pagtapas mo kang kahoy, pagkahapon, makwarta mo ron.
Harvest.
Hindi.
Di kalayuan sa lugar na inuulingan, sa gitna ng masukal na daan, naroon ang puno na iniiwasan ng karamihan.
Siling ko sa inyo nga budlay sa kwaon, kay una, amo siya intro bisan tiil mo, tanom.
Hey.
Na, di daw ano gid, mga siling ko gid tuod nga budlay nga kwaon. Kay antes mo na siya makuha, okay lang na siya kung daw naba lang, pero kung mas mataas pa gid kay kung gusto mo dyan nga daw dagko na gid lang nga laba sa, di siyempre makuha ka sa pinaka
Hindi biro ang pag-akyat sa puno ng hibyok. Bigla kami nag-alala kay Binay at sa matalim na itak na kanyang hawak.
lang natin, simbal lang mo ng 50, tapos ayuon ng 25, 30. Pero wala nila mabal-an nga pa.
Ang hibyok o puno ng kaong ay isang uri ng palma na maaaring pagkunan ng isang uri ng inumin at nagagawang candy ang mga prutas. Ang tangkay ng dahon nito ay maaaring gawing walis.
Kon.
Pagsaka naman budlay.
Saka lang galing pag kon lakmitan mo pa, ras-rason mo pa, lakmitan. Pag antes naman limpyuhon nga limpyuhon.
Hindi basta-basta ang tawag nga paghimo silhig. Amo ra nga kon kis-a ang may mag-ayo lang nga ginabaligya namun 50, ayuon lang kami tag-25, tama ka perde kami.
Ginalibod nyo or may ginaanuhan
Ginalibod, pero kon daw damo na gid, da sa may banwa ka Oton. Mga ginapa-wholesale namun. Tapos, ang mabilin sa hindi makuha, ginalibod namun.
Tag 40 pesos.
Ala 1 na ng tanghali nang matapos kami sa pangunguha ng hibyok. Ang asawa ni Aling Anabel ang namamahala sa pagkuha ng dahon ng hibyok. Kami naman sa paglilinis nito.
Amo dya ang paglagis sang walis tingting gamit ang hibyok. Hibyok.
So, dapat ikaptan mo dya sa puno, then gamit kang binangon or pwede man garab, or amo gid dya ang anda nga ginagamit. So, hambal nanda ginagamit dya ang garab. So, ginbutangan da lang kang slight nga makaano ang stick kang hibyok para dasig tana ibul-an ang ana nga dahon.
Ang dala naming baon, tinapay at saging na nilaga rin namin doon ang aming pinagsaluhan. Sa gitna ng aming pag-uusap, nabanggit ni Aling Anabel ang tungkol sa kanilang pangangaso.
Kung sa taga-Tubungan pa nga, lagpangon pa lang.
Ang pangayam ay may malaking papel sa ekonomiya ng Aeta, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Sa tulong ng mga aso, nanghuhuli sila ng mga ibon, ligaw na baboy, unggoy at bayawak gamit ang palaso o di kaya'y boga.
Pagkatapos ng kwentuhan, balik na sa trabaho. Gamit ang balat ng kawayan, nakagawa si Mang Agapito ng panali sa namuong walis. Hindi rin biro ang paggawa ng walis tingting. May pagkakataong matutusok, masusugatan ang kamay, at sa paglilinis ay mangangalay. Pero tulad ng tingting na ito, habang tumatagal ang panahon ay mas lalong tumitibay ang ating loob upang harapin ang hamon ng buhay.